Sir Dave, gusto mong malaman, no?
Opo.
Kung anak mo ba talaga itong batang pinapaako sa'yo ni Ma'am Berlin. Si Ma'am Berlin po at ikaw ay kasal.
Opo, pero nung after niya po manganak yun.
After nyo, okay.
After niya manganak, saka po kami nagpakasal.
At ang batang pinagdududahan ninyo ay yung rason kaya kayo nagpakasal.
Hindi po. Wala pa po akong idea.
Ilan na ba anak ninyo?
Ayan, isa pa lang po.
Yun nga, so buntis siya, nagpakasal kayo, ay or nanganak muna siya.
Nanganak po muna.
Nanganak siya, then saka kayo nagpakasal.
Opo.
Pero pinagdududahan mo na ngayon kung anak mo ba itong anak ninyo.
Opo, kasi marami po, halos lahat po ng taga sa amin, sa lugar namin, alam na yung pangyayari diyan. Maging mga kamag-anak niya, saka ibang mga kapatid niya, alam din.
Bago mo ba siya pinakasalan, alam mo na yung tungkol dito o hindi pa?
Hindi po. May kutob pa lang po ako, pero hindi pa ganun kalinaw yung kutob ko.
Ah, so tiwala ka pa nung umpisa bago kayo ikasal na baby mo talaga.
Opo. Opo, hinayaan ko lang para maging maayos kami. Diba, hinayaan ko lang yung kutob ko na ano,
Ano ba yung kutob po ninyo?
na may ano nga po siyang kalokohan na ginawa.
Ano yung kalokohan na yun, sir? Na bakit ngayon pinaniniwalaan mo na?
Ayun po yung hindi ko masagot sa sarili ko na kung ano yung kalokohan na yun. Hanggang sa dumating po to. Siya po yung ama ng anak ko.
Paano nyo po nalaman? Anong ebidensya natin na itong si Julius Cyrene Tres Valles ang ama?
Eto po sa ano niya, sa mga message niya sa akin, inamin niya sa akin. Sabi niya po, hindi pa po daw kami kasal nung nangyari yan.
Meron, inamin niya sa inyo na ano?
Opo, sinabi niya rin po sa akin diyan sa messenger, sa message niya na hindi niya daw sigurado kung sino talaga yung tatay sa amin dalawa.
Hindi niya sigurado.
Opo.
So, nakarelasyon niya ba talaga tong si Julius? Or one night stand?
Eh, wala po siyang, wala, one night stand lang daw po.
Or
Isang gabi lang daw po yun.
one night, isang gabi lang?
Pero yung nangyari po yun, stay in ako sa trabaho ko yun nung nangyari yan.
Pero gaano katagal na kayo ni Berlin?
Maglilimang taon na po kami.
5 taon. Tapos sabi niya, eh, naka one night stand niya tong si Julius.
Opo. Opo.
At hindi niya talaga alam kung sino ang tatay sa inyong dalawa.
Opo. Tinanong ko po siya kung ano yung naging dahilan niya. Paano ka sumama?
Oh.
Nagkusa lang daw po siya.
Sabi ni Berlin, pinagsisisihan ko na yung pagloloko ko sa'yo noong gabi na yon, pero totoo minahal kita.
Berlin.
Oo, nagkasala ko sa'yo pero wag mong idamay yung anak ko.
Ay.
Hindi ako nakipagrelasyon sa kanya at hindi din namin ginagawa yun, ma'am, madalas kapag wala ka. Maniwala ka man o hindi, isang gabi lang yon at hindi na nasundan.
Oh, ba't natatawa si Kuya?
Ewan ko. Na, parang anak po kasi, parang ginagawa niya akong pinanganak kahapon eh.
Eh, parang,
<chuckles> Parang gano'n yung dating sa akin eh.
yon. Anong kutob mo, sir? Isang beses lang kaya yan?
Hindi po.
'Di ba?
Hindi ako po maniniwala. Kasi minsan po na kinausap po siya ng maayos, hindi po siya nagsasabi sa akin ng totoo. Maging bago po mangyari to, nag-away na po kami nun.
Nag-inom siya ng Sabado, tapos sabi po ng tita niya, mga tita niya, kapatid niya, kaharap niya, mga pinsan niya, eh. Sabi po ng tita niya, mag-usap daw po kami, kakausapin niya daw po ko. Eh nakainom po siya.
Mm.
Sabi ko, bukas na lang pag matino ka na kasi nakainom ka eh.
Tapos? Yes.
Ang ginawa po niya, hindi po umuwi ng bahay.
Oh.
Kinabukasan na, nagkita na kami, nandun na lang siya sa bahay ng tita niya. Umaga na. Ngayon po, kinausap ko siya. Tinanong ko siya kung saan ka galing, saan ka
Saan daw siya galing?
pumasok daw po siya ng bar, ang dahilan niya sa akin. Sabi ko, anong dahilan mo, bakit ka pumasok doon? Ang sabi niya po sa akin, para daw po magkapera, makatulong sa akin. Sabi niya ganon.
Bar. Anong trabaho niya sa bar?
Waitress?
Okay, at doon ba niya nakilala to, si Julius?
Hindi po. Doon lang po yan dati nakatira sa may nasasakupan ng package 3. Ngayon, nasa package 7 sila siya, package 4.
Anong gusto niyo pong mangyari ngayon, sir?
Gusto ko pong humingi ng tulong para mapa-DNA test yung anak ko.
DNA.
Saka ano, tawag dito, kung ano pa po ba yung magiging karapatan ko sa anak ko, eh, sa bata, kung sakaling maging hindi ko man tunay na anak ko, maging tunay na anak ko.
Ano? Oo. Sige, sige. Mm-mm. Ma'am Berlin, nakikinig kayo dyan sa kabilang linya, tama?
Yes po, ma'am.
Baka naman alam mo talaga kung sino ang tatay.
Hindi ko po talaga alam, ma'am. Hindi rin po ako sigurado.
Eh, bakit po pinaniwala niyo po itong si Sir Dave na siya ang tatay kung hindi naman pala kayo sigurado mula pa nung umpisa?
Hindi po kasi ako din naniniwala na yung gabi na yun na nangyari sa amin, eh, magiging anak namin yung bata.
Isang beses lang ba talaga?
Inamin ko na, opo, inamin ko talaga yun sa kanya, ma'am. Isang beses lang po may nangyari sa amin nun.
Inamin
Hindi na po talaga yun nasundan. Sinabi ko po yun sa kanya.
niya po sa akin yun nung nabisto na.
Pero hindi po siya naniniwala.
Eh, kasi syempre naman, ma'am, mahirap po talagang paniwalaan yun kapag hindi mo naman, alam mo namang niloko ka na, di ba? Parang sir, mahirap talagang paniwalaan yun na Ma'am Berlin.
Ang
Ngayon nga, sabi mo rin, ikaw mismo yung ina, di mo alam kung sino talagang tatay ng anak mo eh.
mismo nga pong,
Dahil pumatol ka sa iba. Ito ba nga si Julius? Tama, Julius, Mama Berlin? Eh, hindi na kayo nagkikita nito?
Hindi na po.
actually po nung may patay po sa may ano, anak po ng pinsan niya, ng anak po ng kambal.
Mm. Oh.
Ngayon po, yung kambal na isa, nailibing agad. Yung isa, binurol po.
Mm.
Nagpupunta po yan yung lalaki na yan doon. Nung nailibing na po yung bata, nung hapon, nag-inuman po doon sa loob ng ano, gate, sa may loob ng bahay. Ngayon po, nalasing po ako. Nandun po yan yung lalaki na yan. Natulog po ako sa may kwarto ng tita niya. Nandun sila sa may labas, magkaharap na magkausap, nasa isang lamesa lang. Paglabas ko po, Bigla po silang nanahimik lahat. So yung pumasok po sa isip ko na halos lahat ng tao na nandun, alam na alam yung pangyayari tungkol sa anak ko. Ko naman siya.
Paano, sir, kapag ano, hindi sa'yo?
Tatanggapin ko pa rin po yung bata basta sa akin siya mapunta. Kasi hindi naman niya makayang alagaan yan, eh. Hindi naman niya Hindi na po.
Makikipagsama ka pa rin ba sa misis mo? Ah, hindi na. Ngayon ba nagsasama kayo?
Hindi po.
Hindi. Ganun. At of course, pag sa'yo, di happy. Pero pag hindi, sa'yo pa rin.
Opo, gusto kasi sa akin ako na bumuhay diyan, ma'am, eh.
Libreng DNA. Okay. Ano ba yan? <laughs> Ito yung mahirap na minsan kasi kalokohan talaga ng iba.
Sa akin, ma'am, tanggap ko na yan kung anong maging kalabasan niyan, eh.
<clears throat> Hindi mo kakasuhan si misis ha, wala, ganun.
Wala na po, ano lang sa kanya.
Ah, gusto mo lang yung DNA.
Tsaka gusto ko lang din po yung kasigurado na hindi niya makukuha sa akin yung bata.
Ah, sir, yun naman, tungkol doon. Kanino ba nakapangalan yung bata? Sa birth certificate?
Sa akin po naka-apelyido yun.
Ah, sa'yo.
Opo.
Okay, sige. So, pwede pa naman natin, tignan talaga natin kung sa'yo ba or hindi.
Opo, kasi ma'am nung nangyari yan nung gabi na nakwento ko po kanina na hindi siya umuwi, 'di ba, nung gabi na yun.
Yes.
Nireklamo niya na ako sa DSWD, sa barangay na kung kanino nga mapupunta yung bata.
Na? Na ano? Ano yung reklamo sa DSWD?
Ayun po yung ano na tinakas ko nga daw yung bata.
Kasi ganito yan, sir. Eh. Kasal kasi kayong dalawa. Ngayon, kapag napatunayan natin na anak mo, meron talaga kayong joint custody.
Opo.
Ano bang gusto mo? Tanggalan ng custody si Berlin?
Hindi naman po, yung ano po, yung baka bigla pong gawin niya ulit sa ano, ng pagpabarangay. Eh, siyempre magkakaroon ulit yun sa DSWD na kung kanino mapupunta yung bata.
Sir, pag ganun, kailangan mong harapin din talaga yun.
Opo.
Okay? Pag-usapan na lang natin yan off-air kasi wala pa naman eh. Let's cross the bridge when we get there. Ang importante, DNA, di ba?
Siya po.
Kasi hindi mo pa naman alam kung talagang iyo o hindi.
Opo.
DNA muna tayo, sir, ha?
Sige po, ma'am.
Okay po?
Opo, ma'am.
And then, tungkol dun sa custody, kasal kayo pag anak nyo yan, joint yun.
Opo.
Unless merong rason para tanggalan ng custody yung nanay. Okay? Yun, kailangan ilaban mo yun sa DSWD kung meron.
Opo.
Kung wala, talagang joint yun, sir. Okay?
Opo.
Ngayon, kung hindi mo yan anak at kay Berlin lang yan at sa ibang tatay, siya ang merong kustodiya ng bata. Ngayon, kung ayaw niyang ibigay sa'yo yun, dun ka magkakaproblema. Kasi sabi mo kanina, kahit na hindi mo anak, gusto mong akuin yung bata.
Opo.
Hindi pwede yun, sir. Kasi ang may sole parental authority niyan pag nagkataon, yung nanay. Unless, dahil nakapangalan sa'yo, no, pwede mo pang makasama hanggat hindi natatanggal sa'yo yung parental authority under yung sa pagtayo mong tatay sa birth certificate niya, okay?
Ah, sige po. Opo.
Hi, Sir Julius. Sir Julius.
Yes po.
Wow, sa buhok si Sir Julius, akala mo K-pop. <laughs> Sir Julius, Isang beses lang ba talaga yung nangyari sa inyo ni Ma'am Berlin?
Yes po. Opo, one time lang po yun. Mga 3 years, lagpas na pong 3 years yun, napakatagal na po.
Eh kapag napatunayan na sa'yo tong bata, aakuin mo ba?
Sino po ba ang amang hindi mahal ang kanyang anak?
<chuckles> Sino daw po bang
Hindi po, pwede pag-uusapan po namin yan, okay lang po. Pwede kung gusto po ni David na alagaan ng bata, pwede po namin paghatian, hindi ko po pagagamot sa kanya. Kasi pinaghirapan niya po yan.
Parang napakadaling magsalita sa kanya ng gano'n. Wala naman po akong galit sa kanila, may inis ako pero basta ayoko na nun, sarilinin ko na lang. Gusto ko na matahimik, ma'am.
Eh yun nga lang, sir, mawawala sa'yo yung bata pag nagkataon na hindi talaga sa'yo yung bata. Tama. Tanggap mo yun.
Pero meron pa rin po akong pagkakataon na mahiram yung bata.
Ilaban?
Sakaling sa akin man po yung bata, ma'am, hindi ko po pagagamot sa kanya. Kasi po siya po ang naghirap dyan.
Ah, okay. Mukha naman na siyang naghirap. Talaga naman. So, sana na lang, sir, ha?
Talagang stress na stress ako diyan.
Kapag ganun, sana nga mapunta sa'yo yung bata. Sana sa'yo.
Mm.
Okay? Kung wala na palang sasabihin si sir, sir, akala ko naman kaya <laughs> nandito.
Hala.
Gusto mo lang ng libreng DNA, no?
Hindi, gusto ko lang talaga ng katotohanan, ma'am.
Dahil humingi naman na po ako ng tawad sa lahat ng ginawa ko.
Eh, ba't mo ba nagawa yon, Ma'am Berlin?
Sa nagawa ko. Ano maasong kwento?
5 taon kayo ni Dave, di ba? Bakit naghanap ka pa ng ka-one night stand kung isang beses lang ba?
Hindi pa naman kami ma'am 5 taon nun.
Hindi pa ma'am kami 5 taon.
Nung time na yan, ilang buwan pa lang po kami nagsasama nun eh. Ilang buwan pa lang po kami nagsasama nun.
Ano na yun, ma'am? Tawag dito?
Ay, ilan taon na ba yung bata, sir?
Ano na po yun, meron na kami ng 1 year mahigit na kasi tumagal pa kami sa ano nun, sa Bulacan.
Wala pa tayong 1 year nun.
Ay, nako.
Basta po nagsasama na kami nun.
10 months pa lang tayo nung nabuntis ako eh.
Ilan taon na yung bata?
Magti-3 years na po.
Tas ngayon ka lang nagdududa.
Ngayon lang po kasi naisiwalat sa'kin yung
Ngayon lang nagsiwalat.
Yun lang ma'am, kasi naniwala siya sa mga chismis.
Kung wala na rin masasabi si Berlin at ayaw na rin makisama ni Dave, tama? Ayaw mo na makisama?
Opo.
Okay, sige. So, alamin na lang natin kung sino talagang tatay ng bata, ha?
Sige po, ma'am.
Sige po.
Sige po, Sir Dave.
Kausapin ka namin, sir, sa kabilang studio.
Sige po, ma'am.
Berlin?
Yes, ma'am.
Sige, maraming salamat. And Julius, willing ka magpa-DNA, no?
Sige po, ma'am.
Yes po, ma'am, yes ma'am.
Okay, sige, sige.
Pasensya na lang po kamo.
Basta astig yun. Nanawa na ako sa lahat ng pagsasabi ko kay Berlin na mga ano, sinasabi ko na dapat niyang gawin, na tama niyang gawin. Halos lahat, ma'am, di ako nagkulang kay Berlin eh. Parang nanawa na akong paulit-ulit ko na lang sinasabi.
So in short, napagod ka na lang talaga sa paulit-ulit.
Paulit-ulit na lang.
Opo.
At after 3 years, saka mo lang malalaman na hindi pala iyo, posibleng hindi iyo.
Opo. Kahit nga po ganyan ang ginawa niya sa akin, patuloy pa rin ang paulit-ulit ko sinasabi sa kanya na ano, kung ano yung dapat niyang gawin eh, para maging maayos pa kami.
Yan, doon siya nasaktan talaga, attorney. Mm.
Pero nagiging matigas siya. Ako pa nagpapakumbaba sa kanya.
Ah, okay. So once and for all, gusto mo nang tapusin at ang panapos dyan, eh malaman mo kung talaga bang iyo o hindi.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Okay, sige po.
Tulungan ka namin dyan, sir, kung ganun. Okay?
Sige, sir. Ganun na lang, sir. Antayin mo yung tawag ng aming reporter, sir, ha? Alam din naman namin, sir, na masakit din sa part mo yan kasi, syempre, hindi mo alam kung sa'yo ba talaga yung bata o hindi. Pag-uusapin pa rin naman namin kay ni Berlin, ha?
Opo, ma'am.
Para din doon sa child custody, child visitation, child support, pag-uusapan natin lahat yan at may mamamagitan na MSWD kung sakali, pero kailangan muna nating ipa-DNA yung bata.
Opo, ma'am.
Tutulungan ka namin, okay?
Opo, ma'am.